Nakahanda na rin po ang paglalagakan ng abo ni DILG Secretary Jesse Robredo sa Eternal Gardens Memorial Park sa Naga City. At para sa detalye, may report si GMA News Stringer Piwi Bacunio. Piwi.
Igan, nakahanda na ang Eternal Garden sa Naga City, ang paglilibingan ng Secretary Jesse Robredo. Maayos at malinis na ang kapaligiran ng Eternal Gardens. Naikabit na rin ang mga tents at naihanay na ang mga upuan. Naglaan ng 300 upuan para sa mga VIPs at kaanak Secretary Robredo na dadalo sa libing. Bubuksan sa publiko ang gagawing paglilibing. Subalit magiging mahigpit ang seguridad dito at may mga nakatalaga lang na lugar kung hanggang saan lang maaaring pumwesto ang publiko. Sa kasalukuyan ay unti-unti na rin dumarating ang mga pulis dito. Kasado na ang mga plano para sa seguridad. May ilang metro lang ang layo ng Eternal Garden sa Basilica. Ayon sa PNP, tiyak na dadagsa ang napakarami nating kababayan na dadalo sa paglilibing ng kalihim. At ayon naman sa management ng Eternal Gardens, ay tiniyak na nila kahapon pa lamang na magiging maayos ang kanilang serbisyo. Sa Funeraria Imperial, i-cremate ang mga labi ni Secretary Robredo. Pero nakahanda rin sila sa anumang mga pagbabago na hihilingin ng mga kaanak ni Secretary, sapagkat nabalitaan rin nila kahapon na may posibilidad na bukas na dalhin ng mga abo ng kalihim. Igan?
Maraming salamat, GMA News Stringer Piwi Bacunio.